So ayan, what's up mga kaods? For today's video, eh, may pupuntahan tayong kakaibang pagkain. Ito ay nasa located siya ng Karuhatan, Valenzuela. So siguro alam nyo na rin to na may sikat ngayon dito sa Karuhatan, Valenzuela, yung tinatawag nilang Graham. So ngayon mga kaod, puntahan natin yung Mango Bar Graham. Located siya sa may Karuhatan Public Market. So dyan lang yan sa may stoplight mga kaod. So since madadaanan natin siya for today, ay ating daanan yung Dad's na yan. The Dad's Mango Graham Bar. So nakabalot siya ng foil. Actually marami ng vlogger na pumupunta ron. So try natin. And lagi pa namang sold out to. As of now is 4 PM. Mukhang di natin abutan talaga yun. So tingnan na lang natin kung kakayanin mga kaod, kung aabutin pa ba natin yan 4 PM. Alright, there we go. Go. At eto na nga mga kaod, malapit na tayo. Nasa SM Valenzuela na tayo. Ayan, the SM City of Valenzuela. Alright, so dyan lang yan, unang stoplight sa unahan. Dyan natin makikita yung public market. So katapat naman yun yung Pure Gold tsaka Jeepney Market. So ayan, dito na tayo sa stoplight. So ayan mga kaod, so kung way nyo galing Monumento, ayan, kakanan lang kayo rito sa stoplight. Ayan, going sa public market. So ito na yung public market ng Karuhatan, Valenzuela. Pasukin na natin mga kaod. So dito, may parking dito eh. Sa unahan konti. May parking dito. Ayan. Siyempre babayad lang kayo. I think nasa 10 lang to rito eh. Ayan. So saktong-sakto may bakante oh. So laging punuan to rito. So ayan, dyan mismo yung Dad's mga kaod. Dyan, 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 dyan. Ayun oh, natatanaw ko na nga oh. Alright. So dito parada lang tayo saglit dito. Ayan. Oh, yeah. There we go. Ayun. Ayan si Kuya oh. So dito ako laging pumaparada mga kaod pag pupunta ko Karuhatan.
So ngayon atin ang puntahan yung Dad's. So ayan guys, yan na siya. Ayan no, si Kuya, yung owner ng Dad's Graham. So ayan, may kausap pa siya. So eto nga pala, may ano sila rito, magic water o yung gulaman. So ayan, so nakasmile si Kuya. So guys, nakakalungkot isipin na <laughs> dito yung nakabili rito kasi sold out talaga siya. So and tinanong ko na rin tungkol sa bakit di tayo pwedeng makabili ng wholesale o pag reseller. So hindi po daw pwede kasi napakarami to talagang bumibili. And kaya parang nare-required nila is 2 pieces lang per person or 1 pieces each. Dahil nga grabe daw yung volume ng tao. So, and siyempre nagkwento na rin si tatay regarding daw sa mga gumagaya-gaya. So, wag naman po sana daw ganun. Kasi marami daw kumakalat sa Facebook na ginagamit yung dad.
Registered nurse.
Opo.
Kaya ganun siya, ano siya. Siguro, nurse.
Ayun, tanong ko na lang din. Total, dito na ako. Yung, ba't di siya pwede ibenta ng wholesale?
May Graham po. Sir,
Ba't siya di pwede ibenta wholesale?
kasi sa tao pa lang, sa customer pa lang namin, sir, kulang po talaga.
Ah, okay.
Hindi namin ma-accommodate talaga. Ang gusto namin, sir, kasi ganito, gusto namin mabigyan lahat. Kasi minsan nanggagaling ng Marilao, Bulacan, Malolos.
Mm.
Minsan, 5 days na, sir. Hindi pa makakuha, katulad kanina, galing ng Bignay.
May Graham po.
Halos wala na, ubos na. Halos mangiyak-iyak siya, sabi niya, sir, wala na daw. Sabi ko, sir, ganito na lang. Bukas balik ka, baka magtitira ko sa sa bumalik. Ganun ang ginagawa namin. Gusto namin, sir, lahat. Eh kami, matanda na kami.
Mm.
Isipin mo, kami dalawa mag-asawa. Pag may nag-sir, o lima, bigay kami. Para tapos na eh. Pero hindi, gusto namin magkaroon lahat. Hindi naman nakakaawa, kundi yung kung saan saan pa nanggagaling.
At dito nga mga kaod, kahit nagkukwentuhan kami ni tatay, so dami pa rin naghahanap ng Graham bar nila. So ayan, so ang nabili na lang ng mga bata or ibang tao is yun na lang gulaman or magic gulaman ni Kuya. Or mas kilalang magic water pala. So ayan na lang ang binili mga kaod dahil sold out po talaga siya. Kaya yun guys, bumili na lang din ako nitong magic gulaman. So ito na lang tikman natin mga kaod. Dahil di natin natikman yung kanyang gulaman bar. So ayan.
Sige po, thank you po.
Salamat, sir, ha.
Sige, babalikan ko na lang.
Yun o.
Pag anong balik ka, sir, kahit sa 7 para Kaya na, sir, baka
Ito natin sa gulaman mga kaod. Alright.
Kaya nga eh, parang ang dami.
So hanggang dyan muna mga kaod. Babalikan na lang natin si tatay pag meron na. <laughs> Bye bye. Happy viewing mga kaod. So uwi na tayo. Nakakalungkot man dahil naubusan tayo guys.
So, ayun guys, ito na try natin yung gulaman ni Kuya.
So here we go. Time to go home.